Bayaran ko.
Morning, Ria.
Pati na mga kailangan ng gamot ng apo ko.
So cool.
Panginoon, bigyan mo ako ng lakas para mailigtas ko ang apo ko.
Ay,
Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Tulad ng ating mga magulang, hindi rin matatawaran ang hirap at sakripisyong ibinibigay sa atin ng ating mga lolo at lola. Mga kaibigan, pakinggan natin ang naging karanasan ni Lolo Bob sa ating dulang sa kanyang
Paano ako?
panahon.
Lolo Bob, ano po yung ginagawa ninyo?
Eh, gumagawa ako ng kende para ilako at ibenta mamayang hapon.
Sino po ang nagturo niyan sa inyo?
Eh, ang lolo ko, natatandaan ko nung bata pa ako. Tinuruan niya akong gumawa at humulma ng kende.
Ah,
Ikaw ay eh. Darating din ang araw at sa'yo ko ipapasa itong paggawa ng kende ni Lolo Uweng.
paano po bang paggawa niyan?
Ay, halika din, halika.
Apo.
Simple lang gumawa nitong candy ni Lolo Uweng. Maglalagay ka lang ng 3 kutsarang asukal dito sa kawali at tunawin sa katamtamang apoy sa loob ng 6 na minuto.
Apo. Apo.
Tapos kapag nag-brown na siya, lalagyan mo lang ng konting kutsaritang baking powder. Tapos kapag malapot na, ay sasalin mo na siya dito sa nilatag kong papel o baking sheet. Tapos uhulmahin mo na lang. Pag tumigas na tong hinulmang candy, eh saka mo na lang ilalagay dito sa plastic. Tapos ibebenta na natin.
Medyo mahirap po pala yan, Lolo Bob.
Hindi yan mahirap, apo. Basta isipin mo lang, ito ang dahilan kaya tayo nagkakaroon ng pambili ng pagkain at mga gamot mo. Ay, siya nga pala, kumusta na ang lagay mo? Oh, hindi ka na ba nilalagnat?
Hindi na po. Okay, matutulungan ko na po ulit kayong magbenta ng mga candy.
Pero huwag kang masyadong magpapagod, apo. Baka mabilat ka.
Opo, Lolo.
Alam mo, Ikaw ang dahilan kaya patuloy ako sa pagsusumikap. Ikaw ang inspirasyon ko. Kaya lumalaban pa rin ako sa buhay. Kahit na matanda na ako. Basta apo, palagi kang magpapalakas, ha?
Opo.
Magpagaling ka para hindi na nag-aalala sa iyo si Lolo.
Opo, Lolo. Hindi na po ako magkakasakit.
<laughs>
Lolo, mahal ko po kayo.
Uy, naku. Ako din, apo. Ano, Ayeng? Kaya mo pa ba? O gusto mo umuwi na tayo? Total marami na tayo nabentang candy.
Kaya ko pa po, Lolo.
Eh, nag-aalala ako sa iyo. Baka kasi mabilat ka.
Manong?
Ay,
Manong? Ah, magkano po itong candy?
10 piso lang isang balot, iha.
Ah, bili po ako ng 7.
Ay, baka naman pwede mo ng 10 para maubos natin ang paninda ko. Gawin mo na 10 at na makauwi na kami ng apo ko.
Sige po. 10 balot ang bibiling ko. Ah, teka. Ito po yung bayad ko.
Ito, nako, iha, ay salamat.
Alam niyo, Lolo, sikat na sikat itong ginagawa niyong candy. Gumawa pa kayo ng maraming ganito. Para sa ganun, lumaki pa ang kita niyo.
Ay, sige, iha. Sa susunod, ay dadamihan ko ang gawa ko. Total, sabi mo nga ay sikat ngayon tong kending ginagawa ko.
Ah, Lolo? Apo niyo?
Oo, kahit sa isang apo ko. Iniwan siya sa akin ng mga magulang niya, kaya ako na lang ang mag-isang nag-aalaga.
Eh, mukha ho may sakit ang apo niyo ah. Kung ako po sa inyo, dalhin niyo siya sa Barangay Health Center. Malapit lang po yun dito, tsaka libre po yun. Wala kayong babayaran. Eh, Lolo, sige po. Mauna na ako.
Eh, sige. Salamat ulit. Ayeng, apo, nabenta ko na lahat ng kending paninda natin. Tulong! Tulong!
Eh, doktor, eh, kumusta na po ang apo ko?
Sa ngayon po ay nagpapahinga na ang apo ninyo at dadalhin na po namin siya sa ward.
Oo.
Patuloy pa rin namin siyang oobserbahan hanggat hindi pa lumalabas ang resulta ng tests na ginagawa namin sa kanya.
Eh, ganun po ba?
Tatapatin ko na po kayo, Lolo. Hindi po maganda ang lagay ng apo ninyo. Gagawin po namin ang lahat para maisalba siya. Pero hindi ko po maipapangako sa inyo kung hanggang kailan ang itatagal ng sitwasyon niya.
Oh, Diyos ko.
Maiwan ko po muna kayo, Lolo.
Anong gagawin ko, Panginoon, para gumaling ang apo ko? Pakiusap, tulungan niyo po si Ayeng. Hindi ko makakaya na mawala sa akin ang pinakamamahal kong apo. Saan ako kukuha ng pambayad sa bill sa ospital? Kailangan ko magdoble kayod para mabayaran ko pati ng kakailanganing gamot ng apo ko. Panginoon, bigyan mo po ako ng lakas para mailigtas ko ang apo ko.
Lolo Bob, nasaan po tayo?
Nandito tayo sa ospital. Hinimatay ka kasi kanina sa pwesto natin. Eh, sobra akong nag-alala sa'yo.
Lolo, malapit na po ba ako mamatay?
Huwag kang magsalita na ganyan. Hindi ka mamamatay. Mahaba pa ang pagsasamahan natin. Apo, pakiusap. Sana'y lumabang ka. Huwag kang sumuko.
Huwag po kayong mag-alala, Lolo. Palagi po akong nagdarasal kay Papa Jesus na sana pagalingin niyo ako para matulungan ko kayo sa paggawa ng candy.
Ito mo yan? Ayan. Ibinili na kita nung napadaan ako sa palengke kanina. Ay sana'y magustuhan mo.
Opo, Nagustuhan ko po. Ang ganda. Salamat po.
Mahal na mahal kita po. Handa akong magsakripisyo para sa'yo.
Oh, uminom ka na ng gamot mo.
Ate Myla, si Lolo Bob ko po.
Hmm? Hindi pa siya bumabalik. Wala pa kanina umaga. Pero pinagbilin ka niya sa akin. Huwag ka mag-alala, pauwi na ang lolo mo. Ay, oh, ito na pala ang lolo mo, Aying.
Ma'am, ay salamat po sa pag-aalaga niyo sa apo ko.
Wala pong anuman, lolo. Tungkulin ko po bilang nurse na alagaan ang apo niyo. Tapos ko na po siyang painumin ng gamot. Pwede na po siya magpahinga.
Salamat po ulit, Ate Myla.
O, Aying, bukas ulit ha. Yeah, bye.
Opo. Lolo, okay lang po ba kayo?
Ayos lang ako, ay. Magpahinga ka na.
Lolo.
Huwag mo na akong alalahanin ako. Kaya ko ito. Panginoon, marami na po akong pinagdaan ng pagsubok sa buhay ko. Ng hirap at pagdurusa. Pero dahil sa awa ninyo, natapos lahat yun. Buhay pa rin ako hanggang ngayon. Panginoon, sana sa pagkakataong ito, tulungan niyo po uli ako sa pagsubok na dumating sa buhay namin ng apo ko. Tulungan niyo ko at pagalingin niyo po ang aking apo sa kanyang karamdaman. Huwag niyo po siyang kukunin sa akin. Pakiusap po. Kung buhay ko man ang maging kapalit, handa po akong magsakripisyo. Matanda na ako. At hindi ako natatakot na mamatay.
Pero si Ayeng, bigyan niyo pa ng pagkakataong mabuhay ng matagal. Pag nawala na ako, sana'y mapunta si Ayeng sa may mabuting kamay. Pakiusap, Panginoon. Ito na po ang huling hiling ko sa inyo. Sana'y pagbigyan ninyo ko. Bili na kayo! 10 lang kada balot. Bili na kayo. Kende! Aba, bakit? Ba't ako nahihirapan huminga? Pero kaya ko ito. Panginoon, bigyan niyo pa po ako ng lakas. Kailangan pa po ako ng apo ko.
Lolo Bob? Lolo Bob, pabili nga po uli ng candies nyo. Ilan pa hong balot dyan?
Ay, nasa 20 pa iya.
Ay, sige ho. Bilhin ko ho lahat.
Ay, nako. Ay, salamat iya.
Wala pong anuman. Ay, sandali ho. Oh, eto ang bayad ko. 500. Keep the change na po.
Talaga. Nako, hulog ka talaga ng langit sa amin ng apo ko. Ito na yung mga candy na binili mo. Ayan. Oh.
Lolo? Lolo Bob? Ayos lang po ba kayo? Parang ho nanghihina kayo ah. Teka ho, sandali. Tutulungan ko kayo. Ay, Diyos ko! Lolo Bob! Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! Tulong!
Lolo Bob, saan po kayo pupunta?
Eh, sa malayo, apo.
Sama po ko.
Hindi ka pwedeng sumama sa akin. Aalis lang ako pero hindi kita iiwan. Patuloy pa rin kitang babantayan at ipagdarasal kita palagi. Huwag kang mag-alala. Gagaling ka, apo. At saka yung nurse na si Myla ang mag-aalaga sa'yo. Magpapakabait ka, apo, ha? Huwag mong kalilimutang magdasal kay Papa God.
Lolo, magkikita pa po ba tayo?
Oo, apo. Magkikita pa rin tayo sa tamang panahon.
Lolo! Lolo! Ate Myla?
Ayeng, mabuti nagising ka na. Nakahanda na yung pagkain at mga gamot mo.
Si Lolo Bob po.
Patay na si Lolo.
Ha?
At saka, bakit po kayo umiiyak?
Ah, wala ito, Ayeng. Oo nga pala, ang Lolo Bob mo. Umalis na siya. Pumunta na sa malayo.
Wala, namatay si Lolo.
Saan po?
Basta, sa malayong paraiso.
Oh,
Makakasama niya na si Jesus at yung mga anghel. Masaya ng Lolo Bob mo. Wala nang sakit. Wala nang pagdurusa.
Ate Myla!
Huwag ka mag-alala, ay. Ako nang bahala sa'yo. Simula ngayon, ako nang mag-aalaga at magpapalaki sa'yo.
Talaga po?
Oo, ako nang magiging nanay mo. Gusto mo ba yon?
Opo.
O basta ha, huwag ka nang malulungkot kahit wala na ang Lolo Bob mo. Dahil hindi man natin siya nakikita ngayon, alam ko, hindi ka niya iiwan. Mananatili sa puso mo ang kanyang mga alaala.